Mapagpalang araw po sa ating lahat. Uh, isi-share ko po ito sa inyo, itong mga pananim kong saging. Dahil uh, unti-unti po silang nagkakamatay. Kaya naisipan ko na putulin po yung mga apektadong saging para kung sakali eh, sumuloy pa yung talbos nito. Kaya napapansin ko rin na nag-iiba ang amoy ng mga puno ng saging. Kaya inoobserbahan ko kung bakit kaya, anong dahilan, bakit namamatay sila. At yung mga bunga nito ay hindi na nagtutuloy-tuloy. So na-check ko ngayon lang, may nakita kong uod. Kakaibang uod to. Ito pala ang dahilan ng pagkamatay ng mga saging ko. Puro uod. Kaya po yung mga may tanim na saging na sa inyo, uh, i-check nyo na kung pwede nyo maagapan ito. Kasi baka dumami ito. Sayang yung mga farm nyo dyan. Dahil mabilis lang ang pagdami nito mga ganitong insekto. Pag nakapasok na ang uod na ito sa pinakang ubod ng saging, talagang mamamatay na. Dahil doon na sila, hindi na sila aalis doon, kakainin na nila yung mga parts ng saging. Kaya kung kayong mga may mga tanim na sag, pananim na saging, maagapan pa nyo ito, ma-search natin kung ano ba ang gamot dito sa mapaminsalang insekto na to. Kasi ang bilis eh. Dati pa isa-isa lang to, ngayon lahat halos na ng saging ko wala nang nabubuhay. Kaya payo ko sa inyo mga magsasaka, lalo na sa probinsya, eh agapan nyo na po ito dahil baka ho mas lalo pa itong uh, dumami. Eh, ito pa naman saging nasa ba ang, o kaya yung latulda ang ating talagang pangunahing prutas at uh, laging nakahain sa mesa. Ay, ito po ang uod na to. Kinuha ko na para makita nyo, mas ma-search kung anong klase ba itong uod na to.
Matigas yung pinakanguso niya eh. Tapos pa parang kasing klase siya nung nasa niyog. Ang tawag nun sa amin is oh, share na lang po itong napanood nyong video para matimbrehan agad po yung ating mga magsasaka dyan at maagapan. Maraming pong salamat sa panonood.